Ayun, at napakarami yung dumating na parcel dito ngayon sa bahay. Well, kung maaalala nyo mga Lodi, nagpo-promote pa rin ako ng mga startup, small businesses, tapos local businesses dito sa atin. At meron na naman yung nagpadala ng mga sample sa atin. So meron ditong mushroom chicharon, merong butcheron, at meron ding sukang Paombong. At may additional pa, meron pa mga ternong damit pambata na pambenta. Paano na kayo yung pangarap ko nito na yumaman na walang ginagawa? So what's up mga idolo ko, ako ulit si Kuya Renan na nag-iisang tambay na may pangarap. Pangarap ko yumaman na walang ginagawa at kung paano gagawin nyo, nako hindi ko pa rin po alam. At sa dami ng ginagawa namin ni Commander, nako hindi ko na nga ata talaga malalaman kung paano yumaman na walang ginagawa. So ngayon busy kami mag-unboxing ng mga parcel na dumating dito sa bahay ngayon. Well, sako yung binubuksan ko dyan. So pwede siguro natin sabihin unsacking. <laughs> Well, itong una nyo nakikita is binubuksan ko yung galing kay Ma'am Irish. Kung hindi nyo pa nalalaman, busy-busy maging online seller si Commander. At isa sa mga nakafollow sa atin, nagpadala ng napakaraming damit pambata na pambenta. So yung mga naghahanap ng damit pambata dyan panregalo sa Pasko, well, check nyo na yung page ni Commander mga Lodi, baka makakita kayo ng gusto nyo. Shoutouts nga pala kay Carlo na asawa ni Irish na nasa Japan. Maraming maraming salamat po sa tiwala. And by the way, nagpadala rin pala ng additional ng item si Ma'am Karen ng Sister's Choice. Kung gusto nyo rin ng skincare mga Lodi, pwede nyo rin i-check to. Syempre dahil alam na alam nga rin nila ang libangan namin dito sa bahay kumain, nagpadala rin sila ng food items. Masarap na butcheron mga Lodi from Queen's Kitchen. Lana, sira na naman talaga ang diet ni Commander nito. <laughs> Shoutouts nga pala sa Queen Kitchens. Nako, ang sarap po ng butcheron nyo. Hindi po naka-overpower yung lasa. Saktong-sakto yung timpla, tapos saktong-sakto din yung panterno yung sukang Paombong. First time ko makatikim na apaka-solid nga rin pala ng lasa ng sukang to. And wait! There's more! Siyempre, hindi rin magpapahuli yung mushroom chicharon ni Kuya B. Actually, kalugar ko lang yung may-ari nito. What I mean kalugar is dito lang sa probinsya ng Camarines Sur na nakatira yung may-ari ng produkto kaya ng business na to. Kuya B's Mushroom Chicharon from Calabanga, Camarines Sur mga Lodi. At hindi ko maitatanggi mga Lodi na sobrang na-excite ako sa package na to na pinadala ni Kuya B. At yun ay sa kadahilan ng paborito ko nga yung mushroom o yung kabote mga Lodi. Naalala ko dati nung bata pa ako, every time na umulan tapos kumikidlat, kinaumagahan niya, naghahunting na ako ng kabote kasi siguradong sigurado may tumubo na naman. Pero ngayon hindi ko na kailangan mag-antay na kumidlat kasi meron ng Kuya B's Mushroom Chicharon. Tingnan nyo naman yung packaging niyan. Wow. At syempre hindi mo kumpleto yan kung walang taste check. Pero bago tayo dumako dyan, unahin muna natin yung taste check natin ng butcheron tapos ng ating sukang Paombong. Masarap siya. Hindi overpowering yung spices.
Ah, maanghang?
Hindi. Yung original mo yung...
Ba't mo blinom?
Hindi ganun kaasim yung suka.
Hmm.
Sarap.
Anong Paombong?
Hindi ko alam.
Masarap.
Okay, first product, sukang Paombong, tapos yung ating butcheron ng Queen's Kitchen, approve mga Lodi, masarap. Next naman natin is yung mushroom chicharon.
Ayan, mushroom nga talaga, oh. Hmm. Sarap. Wait lang. Sarap. Lasang chicharon nga talaga siya, mahal. Hmm, tikman mo. Diba?
Hmm.
<clears throat> Pero hindi siya nakakatakot kainin kasi wala siyang ano, sugar-free tapos trans fat-free. Wow.
Oo.
Ang kulit pa ng packaging, meron kumpleto, oh. Diba? Tastes like chicken skin, mushroom na mushroom, di puro coating, di, di oil guaranteed not oily, no preservatives added. A must buy pasalubong forever. Ang kulit. Promise sa totoo ang lupit. And, taga-Calabanga lang.
Hmm.
Sarap. So ayan, kung naghahanap kayo ng masarap na pang snacks o kaya pampulutan or whatever mga lodi, check nyo yung Queen's Kitchen Butcheron, pati na rin yung kanilang sukang Paombong. At syempre, check nyo na rin yung page ni Kuya B's Mushroom Chicharon mga lodi. And syempre, wag nyo rin kakalimutan i-check yung page ni Commander. Benta na siya ng mga sari-saring items mga lodi, from pabango, mga damit, tapos ngayon mga terong damit pambata. Siya, hanggang dito na ulit yung video natin. Comment mo naman kung saan location mo napanood tong video na to. Sabi ko sa ng iba, wala raw mararating, pero alam ko yung mga videos ko saan saan nakakarating. Again, this is Kuya Renan. Maraming salamat sa lahat ng support at maraming salamat sa panonood. See you guys on the next one.